Atin lang kausapin at istorbohin si Usec Gilbert Cruz. Sir, magandang umaga po.
Good morning po, Manong Ted at DJ Chacha. Magandang umaga po at sa mga nakikinig at nanonood ng programa natin. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Opo. At salamat po na marami sa pagkakataon ulit. Usec, meron na ho ba kayong pagpupulong primarily para po pag-usapan tong instruction ni Presidente?
Opo, may mga nauna na po kami mga meetings na ginawa tungkol dyan kung paano po natin i-approach itong kautusan at directive po na binigay ng ating mahal na Pangulo. At marami na pong kasama dito lahat po ng agency na kailangan po natin like yung immigration, yung DOJ, yung Philippine National Police po, ang DILG po. Pati po yung mga local government, in-involve po talaga natin dahil ito ho ay applied na po sa lahat ito eh. Hindi lang ho sa yung sa sinasabing 43 na may mga lisensya, but sa lahat ho ito na mga POGOs na nandito po sa atin.
Opo, kasi nga din ang papel ng LGU, importante sila nakakaalam dapat, no, kung merong ng ganito po mga operasyon sa kanilang lugar, whether ito ho ay legal o kaya po yung illegal.
At tama po, Manong Ted, talagang sa lahat na po talaga ito. Actually, may mga schedule po kami na pupunta po kami sa Visayas and Mindanao. The same thing din po para pag-usapan po kung paano patitigilin itong mga POGOs na ito.
Ang sinasabi po nung hepe ng PAGCOR na doon daw sa mga legal, eh, meron silang jurisdiction. Sa mga illegal, obviously daw, eh wala. So, paano po, sir, dito ngayon, tama ho ba ang bilang na nabasa ko? Ang sinasabi ho ninyo, meron pa tayo mga 400 na mga illegal POGO?
Tama po 'yon, Manong Ted. 400 pa po yan. Ano? Kasama, ay, hindi pa po kasama yung 43. Pero yung 400 po na yun, Manong Ted, may mga listahan po tayo noon at mga location. Kaya nga ho madali para sa atin na tuntunin at patigilin itong mga to.
Okay. Sige. So, sa ngayon po, sir, ano po ang magiging, ano ho dito, diskarte ng gobyerno doon ho sa mga legal? Paano po kaya kung sakasakali ang magiging papel pa rin po dito ng PAOCC kung meron man?
Ang usapan po kasi, yung PAGCOR po talaga yung magli-lead dito sa mga legal. Unang-una, kaya niya pong patawag ito, ano, at pag may pa-meeting naman daw po siya, nagdadatingan naman po ito. Ito, ang pinoproblema lang ho talaga natin dito yung mga naka-underground saka yung mga nag-ooperate ng mga walang lisensya. Yun ho ang pag-uusapan talaga namin. Pero ito hong 43 nito, madali po para sa PAGCOR ho ito dahil dati na po niyang napapatawag itong mga to.
Oh, yun ho bang Yung POGO Hub sa Island Cove, kumpirmado ho ba yun, Usec?
Meron po, meron po kaming mga nababalitaan tungkol nga ho dyan sa POGO Hub sa Cavite. Ano.
Mm.
Kasama din po ito sa patitigil ng ito pong kautusan ng binaba ng ating mahal na Pangulo. Kasama po ito, itong sa Cavite POGO Hub.
Mm. Opo. So kumbaga po sir, wala talagang exemption, no?
Opo, sa lahat po ito, Manong Ted.
Opo. And then kasi po si PAGCOR chairman, eh, may statement siya, pati sa hearing. Nandun ba ho kayo kahapon sa hearing sa House?
Opo, nandun po ako, Manong Ted.
Mm. Mm. Oo. Doon kasi, klaro na po no, na itong POGO tsaka IGL, pareho lang ito, no? Wala nang debate doon.
Opo, tama po 'yon.
Mm. Kasi nga, ako'y may nabasang bago na naman balita na may hinihingi siyang exemption umano para doon sa ibang IGL. Kung kayo po ang tatanungin at kukonsultahin po ng mga nakatataas, ano po ang inyong rekomendasyon?
Sa akin po, maganda, malinaw naman po ang binigay na guidance at order po ng ating Pangulo. Applied ho ito sa lahat. So, sa lahat po 'yon.
Mm. Mm. So wala nang exemption pa, ano po?
Opo, opo, wala na po.
Opo, opo. Sige. So sir, dito po ngayon sa inyong ginawa pong pinakahuling mga pag-sweep, no? Ito hong mga sinalakay po ninyo diyan sa Porac at maging sa Bamban at dito ho sa isa pang lugar na pinuntahan nyo, nalimutan ko lang. Meron ho ba kayo, opo, ano po ang inyong latest po na karagdagang findings?
Dito po pa. Hello, sir?
Opo, opo, opo. Ano po ang inyong latest po na findings po, Usec, doon sa mga lugar po na, di ba nagkaroon kayo ng final sweep?
Opo, opo.
Opo, ano pong latest? Mm.
Yung latest findings po namin, Manong Ted, ito po kasing mga POGO Hub, ano, hindi lang po scamming pala ang ginagawa nito. May tira rin po silang ginagawa na sinisira po nila yung natural resources natin through yung paggamit po ng mga deep well po, ano, kasi chinek po namin yung mga papeles nito at nakita namin na hindi sila nagbabayad ng tubig.
Mm-hmm.
Meron po silang mga bayad sa kuryente pero wala po silang bayad. So chinek po namin bakit. So naghanap po kami, baka ang suspecha namin baka may deep well. So nagulat na lang po kami. May mga makina na malalaki na nakalocate po sa underground.
Mm-hmm.
Malalaki pong makina ito at meron po silang mega deep well po na ginagawa at ginagamit.
Mm-hmm.
So yung mga makina po na yon, talagang malalim ho ang pagkakabaon ng mga tubo na yon. Tang inaagawan po nila ng tubig, eh, yung mga magsasaka po sa paligid at yung community po.
Mm-hmm.
So parang ang nangyari, Manong Ted, nagtayo po sila ng sariling water district Tapos hindi na ho sila nagbabayad ng tubig, kinukuha pa nila yung tubig sa ilalim, inaagawan pa nila ng tubig itong mga community. At eventually, Manong Ted, sa pag-aaral at sinabi din po ng DENR na ito po ay pag naubos po yung tubig, matutuyo na po yung mga lupa at pwede hong hindi na ho magagamit ito parang agricultural land.
Mm. Mm. Saan po itong lugar, Usec?
Sa ano po ito, sa dito rin ho, sa Porac and then sa Tarlac, ganun din po ang ginawa nila. At even yung bila na ginagamit po nila, ganun din po ang ginagawa.
Mm. So sa pareho pong Porac, dito po sa may bansa, sa yung villa sa Tarlac, iisang style
Sa Tarlac din po, opo. Oho. Opo, opo.
nagbaon ng tubig para sa kanilang water source?
Opo, ang sinusuplayan nito, Manong Ted, 3,000 to 5,000 people. And then may mga Olympic-size swimming pool pa ito para sa mga boss nila.
Mm.
Tapos ni singko ho, hindi ho nagbabayad ng tubig sa atin ito.
Oo, at saka kasi may permit diyan eh. And may kaukulang permit sa National Water Resources Board bago ka makakuha ng pahintulot na magbaon ng tubo. Opo. Sige. So, oh,
Pero sila po, Manong Ted, hindi po nag-secure ng permit po ito. Even sa DENR po, wala po mga permits ito.
Opo. Yung mga boss ho nito, Usec, meron kayo sinasabi na natunton sa Ilocos ba yon? Yun ho ba'y boss talaga o tauhan pa lang din?
Kino-consider po nilang boss ito kasi ito, Manong Ted, yung nagpapahanap ng mga magiging biktima ng mga like halimbawa ho, sila yung nagpapahanap ng biktima na manggagaling po sa China, sa UK, sa Europe at sa Taiwan.
Mm, mm, mm.
So siya ho yung in charge doon. So kino-consider po itong isa sa mga boss, itong nahuli po natin.
Opo. Ilan pa po ang inyong hinahagilap dito talagang maaaring ituring na boss?
Marami pa po, Manong Ted.
Mm.
Siguro sa dalawang, yung Porac lang po tsaka yung Bamban, siguro mahigit 10 pa po yung hinahanap natin ng mga boss.
Opo. Pero confident tayo na nasa bansa pa sila, sir?
Yung iba po, may mga monitoring po tayo ano, na kagaya po nitong isang bagong nahuli po natin sa La Union, ano,
Mm. Mm.
nakuha lang po natin ito sa isang magandang impormasyon na naipid po sa atin.
Mm. Mhm. Sige. So patuloy po ang inyong mga tauhan ngayon sa ginagawang operasyon para matuntun tong mga may kagagawan talaga dito.
Opo, Manong Ted, tuloy-tuloy lang po at kagaya ho ngayon, medyo maganda na po yung mga pumapasok na impormasyon sa atin.
Mm.
Naglalakas na po ang loob ng mga informante po natin at gayon din po yung community natin, nakikijoin na rin po sila sa pagbibigay po ng mga impormasyon.
Mm. Mm. Kumusta po ang pakikipagtulungan ng mga miyembro ng PNP, particularly po CIDG?
Maganda naman po yung coordination natin at sa ginawa rin ho na pakikipag-usap natin sa DILG, kay Secretary Benhur Abalos po.
Mm. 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 Mm.
Maganda na po yung naging coordination natin with the Philippine National Police and even yung local government units po, ano, ang DILG na po ang nanguna para po kausapin sila.
Mm. Opo. Opo, opo. Sige po. During the hearing, kung naandun din po kayo, di ba napag-usapan nga na yung mga miyembro ng CIDG na tumulong sa inyo sa Bamban, Tarlac at sa maging sa Porac ay na-relieve daw?
Yung operation po yun sa Tarlac po yung pinag-uusapan dahil yun nga po, yung aplikante po natin nung search warrant, tsaka po yung team leader, pati na po yung mga tao niya, ay nailipat po sa iba-ibang probinsya.
Mm, mm. Sa Tarlac?
May tinapon po sa Mindanao at sa iba't ibang lugar sa Visayas, may mga tinapon din po.
Mm. Mm. Mm.
Opo.
Opo, well, hindi ko na po hahabaan pa ito but kasi nga po alam ko na ang ibig ko. <laughs> Pero sir, sa ngayon po, kasi nung una, ang rinig ko po, no, pati sa aming panayam kay Congressman Dan Fernandez, may mga pulis na parang ayaw makipagtulungan sa inyong ginagawang operasyon kasi nga takot na baka yung mga pinuno nila eh kasapakat ng Pogo bossing, sa halip na papurihan, eh tinanggal sa pwesto, inilipat ng probinsya, ng ibang probinsya.
Yun nga ho ang nagiging problema, Manong Ted, kasi hindi masisira po yung kaso, ano, kasi itong arresting officers po, Manong Ted, sila po yung ma-attend sa korte.
Mm, mm.
Eh kung manggagaling pa po sa Mindanao yan, o manggagaling pa po sa Visayas, problema pa po yung panggastos nila, pamasahe, pang-eroplano po. Ano.
Oo.
So, ayun o. Tsaka yung siyempre po, yung mga moral ng ibang mga magiging operatiba na sasama po sa mga ganitong operasyon.
Mm, mm. Mm, mm.
Pero sa tingin ko naman po with this development, Manong Ted, na sa kautusan na po ni Presidente, tingin ko
Mm. Mm, mm.
hindi na magbabago na po yung ganong attitude, Manong Ted.
Opo, opo, opo. At kami po'y nananalig din hangga't nandiyan po kayo, eh matibay ang aming pong paniniwala at kalooban na tayo magtatagumpay po sa kampanyang ito, Usec Gilbert.
Tama po. Positive naman po ako dyan.
Mm.
Manong Ted, tingin ko kaya po natin ito dahil nagsasama-sama na po yung buong sambayanan natin, yung lahat po ng agencies ng gobyerno nagsasama-sama na po.
Mm. Mm. Mm.
Dahil alam naman po na isa lang naman ho yung minimithi natin, ano, yung future ho, maging maganda yung future ng ating bansa saka yung mga kabataan natin.
Mm. Opo. Opo. Sige po. Usec Gilbert, huwag po kayo magsasawa sa aming pong tawag at pag-istorbo po sa inyo.
Ay, opo. Maraming maraming salamat din, Manong Ted, at malaking bagay po talaga yung ginagawa ng media sa pag-expose po natin dito sa social ills na dala po ng POGO, Manong Ted.
Opo. Sige po. Salamat po na marami, Usec. Mabuhay po ang inyong hanay sa PAOCC. Thank you, sir.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.